Magandang gabi po mga kaubayan. Uh, kararating ko lamang po galing sa ating mga kaubayan na nangailangan ng ating serbisyo sa parteng Zambales mga kaubayan. Kaya uh, ito po ay bago malanta itong halamang gamot na ito ay nais ko pong ipakilala ang kakayahan ng halamang gamot na ito mga kababayan. Uh, na kung tawagin namin ay Aretos. Bagong lahat mga kababayan, huwag po sana ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na din po ang notification bell para updated kayo sa lahat ng ipapalabas ko mga videos. Ganun din po, pakipollow po ang aking F B page. Itong halamang gamot na ito mga kababayan ay napakabisa po sa sakit na dengue. Dengue po mga kababayan, aprobado na po ito. Subok na po namin ito doon sa pinanggalingan kong lugar, sa pinagkunan ko po ito noong panahon ng dengue dahil yun po ang tinatamaan ng maraming nadidenggue. Ngunit, nung natuklasan po itong halamang gamot na ito, ay madalang na pong magkadenggue ang mga tao doon mga kaubayan. Ito yung tinatawag na Aretos. Aretos. Ang ginagawa dito mga kaubayan ay pinipitpit po ito, kinakatas, kasama po ng tagumbaw. Yung tagumbaw po, yung tuba-tuba. Yung tuba-tuba, pitpitin po yung dahon, kakatasin po yun. Isang kutsara mga kaubayan, kailangan makakuha ng isang kutsara at ipainom po sa taong nadenggue. Ngayon, kung malaki-laking tao naman po at matured na po, kahit dalawang kutsara po mga kaubayan. At kung, kung hindi nyo po kaya, yung sariwa, ay pwede nyo pong ipakulo ito. Ipakulo nyo ito, ipakulo nyo yung dalawang ganito. Ito, ipakulo nyo yung ganyang karami, pati, pati ugat na po, pati ugat na po mga kaubayan, pati ugat na, ipakulo ninyo yan. Pati bulaklak na, ipakulo ninyo yan. At tatlong dahon ng tuba-tuba o tagumbaw. Yun po mga kaubayan. Ah, pagkulong-kulo, kulong-kulo na po yan at yung katas niya po, yung bisa niya po, nandun na po sa tubig, ay inumin nyo po isang baso mga kaubayan. Yan po. At subok na din po namin ito. Kasi doon sa pinagkunan ko o nito, sa parte ng Zambales, doon sa kabukiran na yon, marami pong ahas doon.
At nasubukan na din po namin ito, yung ating kababayan na nagmamay-ari yung lupain na yon, yung pinagkunan ko nito, uh, nakagat po ng ahas yun. Nakagat ng ahas yun na kulay berde. Ang ginawa po, pinadugo po yun, tapos uh, nagpitpit po nito, pinakatas po, itinapal po. Mga kababayan, kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng halamang gamot na ito na kung tawagin ay Ar-Aritos. Ang kasama po nito mga kaubayan ay yung tuba-tuba, dahon po ng tuba-tuba. Napakabisa po na panggamot sa dengue mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.